Mas tumindi na po ngayon ang sitwasyon sa airport natin. Dahil ayon po sa nag-upload ng video, ayan po ay sa N A I A. At dahil kaunti ang upuan at maraming pasahero ang dumating, nag-upo na lang po sila sa sahig. So maaga ka nga dumating sa airport, pero pagdating mo, eh, wala ka palang mapapahingaan, wala ka palang maupuan habang nag-aantay ng iyong flight. Totoo kayang sa N A I A ito, mga kababayan po natin? At ano ang ginagawa ng pamunuan ng N A I A kung bakit hinahayaan na ganito po ang sitwasyon sa ating airport? Siguro, pag nandito ka o kapag ma-experience mo yung ganitong klaseng sitwasyon, abay palagay ko eh, masasabi mo talaga na worst airport talaga ang ating paliparan dahil kahit upuan, wala ka pong makikita. Samantala sa ibang bansa, nako po, kahit matulog ka dahil sa daming sobra ng upuan at mapagtambayan. Ah, totoo nga pala ang sinasabi ano, ng uh, isa sa mga opisyal ng uh, N A I A or M I A na sinasabi niya na ang airport daw ay hindi naman pahingaan. Diyos ko po, Lord. <laughs> Bakit hindi ka magpapahinga kung pagod ka, galing ka ng probinsya habang ikay nag-iintay ng iyong flight? Dahil unang-una, kung hindi uh, late ang uh, flight uh, or delay, minsan ay kansilado. E paano pag wala kang mauupuan dyan? Ah, di ba? Anong mangyayari sa'yo dyan? Imbis na uh, buryo ka na nga, na na-late ka na or na delay na ang iyong flight or na-canceled na, tapos wala ka man lang mapapahingaan. So, uh, nasaan ang pondo? Ano ang ginagawa ng mga opisyal ng D O T R? Secretary Jaime Bautista, ano po ang ginagawa nyo? Uh, bakit nagkakaganito ang ating airport? Anyway, mga kababayan po natin, kung yan ang nangyayari sa ating airport, eh kamusta naman kaya ang mga namumuno sa ating bansa? Abay, patawa-tawa na lang. Ang sabi ni Romualdez, pinuri niya ang speech ni P B B M hinggil sa West Philippine Sea. Every Filipino should be proud. Ik-ik mo. <laughs> Paano magiging proud ang isang Pilipino? Eh kahit po sa uh, pinakapintuan o yung uh, pinaka-entrance ng ating bansa, ah, ay wala ka man lang maupuan at mapahingaan. Paano magiging proud ang isang Pilipino? Do you think hindi yan makakarating sa ibang bansa? Ah? Do you think hindi yan ipopost sa social media ng ibang foreigner at sabihin ganito ang sitwasyon ah, sa airport ng Manila o ng Pilipinas? Naka-proud po ba maging Pilipino pag ganyan ang sitwasyon? Ah? At ano nakaka-proud sa speech ni P B B M sa Singapore? Mayroon ba doon? Ah? Na parang uh, pinagmamayabang niya na kung sakaling may mangyari po ah, sa mga Pilipino diyan sa West Philippine Sea, ay uh, parang sinasabi niya na posibleng magkagera.
Parang ganon. Ah, ang sabi niya kasi kapag may mamatay na kahit isang Filipino citizen diyan sa West Philippine Sea ay makonsidera na na act of war at posibleng activation ng Mutual Defense Treaty. Ganun po ba yan? So mga kababayan, dapat siguro talaga, palagay ko, ay makinig itong si Pangulong Bong-, Bongbong Marcos sa bawat Pilipino. Ano? Sa mga hinanaing sitwasyon, wag yung pinsan niya na pangiting-ngiti, pabulong-bulong. Eh, alam naman po natin yung anong nasa loob niyan. <laughs> Di ba? May intensyon na mamumuno sa ating bansa. Eh, yung sariling probinsya niya nga sa Tacloban ay hindi niya maayos-ayos. Pasensya na po sa mga kababayan nating Taclobanon. Pero nandyan na po yung mga mayayaman. Ah, taga-Tacloban ang isa sa pinakamataas na posisyon ngayon sa ating gobyerno. Bakit hindi niya ma-improve-improve ang Tacloban? Di po ba? Sobrang mahal ng airport. Ah, nang-o-oppress sila sa taong gustong magsalita. Di ba? Nagmamalaki na kaibigan nila ang mga Duterte, pero hindi payagan ang Hakbang ng Maisug. So anong klaseng kaibigan yan? Manggagamit at traidor. Di po ba? Unahin niyo muna yung internal problem po sa ating bansa, mahal na presidente. Mahal na kuryente, tubig, pagkain, ang bigas lang man kahit ibaba niyo po. Ha? Ganitong problema, oh, airport natin. Ang kuryente, nagkakaroon na naman ngayon ng uh, uh, brownout. Bakit? Dahil short na naman po tayo. So, ano po ang solusyon? Ah, ah, gera? Unahin muna natin ang uh, issue sa loob ng ating bansa bago po yung pang-external. Makipagkaibigan po tayo kung pwede lang ah, para makalikom po tayo ng sapat <laughs> na pera para maayos ang ating internal problem. Opinion lang po para sa isang individual, sa isang Pilipino na concern sa ating bansa. Maraming salamat.